Oh. <laughs> Okay ron? Ayan guys, dito tayo kay Auntie Diding. Yung hiningian ko ng tulong. May tumugon kasi. Langga ah. Nakaano ka ran? Para may kitkiton kamo. Gatas kag yaay ho, kaon ka kay Ti Diding ha. Kaon kamo karan, langga ha. Yan, may nagbigay kay, kilala nimo si Ate Dolly, Ti Diding?
Dolly nga.
Tungod dya bala dati. De la Rosa, kilala nimo? Yung nagtao imaw 500. Ginbakal nakon karan ho. Pero akon ta ron ang iba nga prutas. Tapos si Jennifer Gas Regla, kilala nimo?
Sa pangalan ko.
Si Jennifer Gas Regla, kilala kuno ni Uncle Robert. Wa dya si Uncle Robert, nasumpong na ako di ba? Nagtao imaw.
Ah, unga ni Uncle Tinoy.
Oo, unga ni Uncle Tinoy. Tao imaw 2,000. Ang pang-oxygen kuno nimo. Yan, thank you so much, Jen, ha. Jennifer Gas Regla at saka si Ate Dolly de la Rosa. Thank you so much. May mga nag-message din sa akin na pupunta daw sila kasi hindi din nila alam daw na may kuwan kuno, te, nga matan imong unga. Kahit ako din, yung bagyo ko lang nalaman talaga. Ayan, Auntie Diding, anong mahambal nimo?
Salamat.
Kanina pa yan umiiyak, hindi ko lang binidyohan yung pagdating ko kaagad.
Hindi na ako ma-express sa akin saloobin. Pero salamat, sana maanuhan pa kayo ng Panginoon.
Hindi gid nimo ma-expect nga abo it nagbulig, Ti Diding.
Oo. Kaya ako nahuya magpangayo ng tulong.
Mabait kasi ito si Auntie Diding, kaya nambal akon hay God will provide talaga kasi buot sanda, hindi mo lang makita na may problema sila. O, di ba? Nakita niyo naman.
Hangga't kaya ng ano, pwede yun. Pero hindi talaga.
Kasi sa totoo lang, kahit ako ha, ako pinipigilan ko lang talaga yung sarili ko na hindi maiyak. Kung sa kalagayan ko talaga, yung kalagayan nila, parang hindi ko kakayanin. Ilang anak niya yung nawala. Tapos, pila imong nadura nga unga, ante?
Anim na.
Anim na, puro lalaki? Puro lalaki yan, anim na. Puro lalaki, parehas sila ng sakit, no, te, no? Parehas sila ng sakit.
Muscular dystrophy.
Ano, te?
Muscular dystrophy.
Ah, muscular dystrophy. Yan, tapos ngayon, masakit din kay Auntie Diding kasi yung apo din niya na panganay ay ganun din yung sakit.
Dahil genetic kuno ran na sakit.
O, di ba? Paano niya makaya yan? Sabi niya sa akin, isa pa siguro sa dahilan kaya na nagkasakit siya sa puso, kaya naisip kasi niya yung kalagayan ng mga anak niya saka apo.
No, Ate Diding, no? Kaya siguro, kasi hindi mo talaga ito makikita sila na hindi nagpapalata, nahihirapan lang sa totoo lang. Kasi 12 years din ako dito nakatira sa Mabini. Hindi ko sila nakikita na humingi ng tulong, ganyan. Pero ngayon kasi may nag-message sa akin, hindi ko nga din alam, sa totoo lang. Kung hindi nga dahil sa bagyo, hindi ko alam na marami pala silang anak na ganito ang sakit. Kaya sa mga tumulong, maraming maraming salamat po sa mga nag-message sa akin na sila lang daw ang magpapaabot ng tulong. Maraming maraming salamat po. Kasi sa panahon ngayon, ang hirap-hirap po talaga ng buhay, sa totoo lang. Sa bigas, sa pagkain, ang hirap, di ba, te? Sobra. Tapos may nag-aaral ka pa ng mga anak, napakahirap po. Kaya maraming maraming salamat po. Siguro para sa inyo, maliit na bagay lang yung binigay nyo, pero para sa kanila, napakalaking tulong na. Hirap kasi mangutang <laughs> ngayon, no? Hirap. Hirap talaga.
Hirap mag-ano ng personalidad, magsangla.
Hirap talaga. Kaya sa mga gusto pang tumulong, i-message nyo lang po ako o kung gusto nyo pumunta sa kanilang bahay. Ayan, welcome naman yan sila. Kahit malaki man o maliit inyong bibigay, napakalaking tulong na yan sa kanila. Kaya maraming maraming salamat po kay Ate Dolly, ha. At saka Jennifer Gasregla, thank you so much at God bless sa inyo. Sa mga, oo, si Jinjin. Sa mga walang kakayanan po na tumulong, i-share nyo lang, i-share nyo lang, at saka like yung aking mga video, ay malaking tulong din po yan para marami din tayong matulungan. Ayan, maraming maraming salamat po, at saka God bless po sa inyo. Bye-bye.